Magandang umaga po mga FarmVin. Kumusta na po kayo lahat? Dito po tayo sa ating rambutanan po. At tayo po ay maglalagay po ng pataba mga FarmVin sa ating talungan po. Ando na po yung ating kumparehan po si Paring Atan at saka po si Paring Andy. Tayo dadaan lang po sa ating sagingan mga FarmVin. Gawa ng mahinog po din eh. Tayo po maghahapay muna ng saging po na saba. Libreng merindahan po mga FarmVin. No? Ayan po, hinog na oh, sa dulo. Nangangahinog na po sa dulo oh. Hahapain lang po natin ng madalian. Ay sayang naman po. Tinutuka lang po ng ibon din eh. Ating hahapayin na. Yan, maraming salamat po kay Father po. Ari po yung itak mo na binigay sa amin. Yan, ating ginagamit na po. Ha, maraming salamat po sa bigay niyo sa amin. Malaking bagay po ito. Ito po ay matagal na mapapakinabangan namin. Yung mga ganitong itak sa bukid. Laging gamit po ito. Yung ganitong itak po. Ay salamat po na marami. Bay, mahal din po ngayon ng itak ah. Parang seven hundred po ang isa. Depende po sa laki. Baka ganito ay mga six hundred or seven hundred po pagbibili. Matalas po, maganda po ang ano ay talim. Maganda. Ah, bagsak na. Aba, ba't ayaw mo pa? Nahihiya pa eh. Ay, wala na palang dahon ay. Kalbo na oh. Ayan. Oh, ayan, ayan. Nalagsak pa. Hindi matansya. Hmm. Ay, ayun pa oh. Ay. Yun oh. Bumagsak na. Naku po, eh, hinog na rin. Hmm. Hmm. Ang daming saging pala. Ara po mga FarmVin. Hmm. Hinog na oh. Yeah. Doon sa may tubigan po, meron din. Yung ating kukuhain din po. Ara po mga FarmVin. Oh. Nahinog na sa dulo. Hmm. May hinog na rin pong ano dito. Papaya oh. Kunin po natin baka tukayin pa ng uwak. Sayang ay oh. Dilaw na po ang puwit yan oh.
Yan, laki. Hmm. Hmm, yan. Pahinugin po pala. Ganda po, laki oh. Meron pa po din eh. Kabila. Ayan oh. Yan, hinog na rin po mga kaparmbin oh. Tinitira ng ibon. Laking buwig eh. Yan. Ay, dinali ng ibon. Meron pa kaya? Sayang eh. Hmm. Aray. Yan, may isa oh. Kunin natin. Ari, ayos pa po ito. Oh. Yan, pwede pa ito. Hmm, ganit pa. Di ba na? Ari na po yung ating dinala muna. Isang buwig po. Nasaging na saba, tsaka po tungko, tubig. Ating iniwan po yung isa, tsaka yung papaya. Tinago po muna natin. Ang dami po naliligo na dun oh, sa taas. Sa baba meron na rin. Doon. Araw-araw po may naliligo dito sa ilog natin. Naglalaba po yung iba.
Pre, mahinog na rin are. Ah, sayang ano. Ha? Pero mayroong ano. Mahinog na. Ay, aking titibain pala ito yan oh. Nahinog na po sa dulo ay. Yan si Parigatan po, pre.
Umaga po, mga ka-FarmVin.
Oo. Naglalagyan ng pataba po. Yan. Ha? Tunaw na, hindi pa rin.
Hindi pa rin yung iba.
Kaya na umaga lang yan ay.
Madali ba itong tunawin pala yun?
Ha? Alin pare?
Hmm.
Ano yan?
Yung kanina ko lang binabad.
Madaling tunawin.
Oo.
Ah, baliktad na ngayon.
Hmm.
Para po ang ating gamit na pataba, yung ano po, ito po Yara oh. Yara Liba. Ito po, yan. Nitrabor, yan po. Para po makarecover yung ano, ating talungan po. Pare, ako maglalaga muna ng ano ha. Saging. Naghapay din ako sa kabila ay. Parang ng ano pare, may electric ka. Nasaan?
Ato sa babol ng bag ko.
Pare Anday.
Magandang hapon po.
<laughs> Hapon para mamaya.
Para mamaya yun pala. <laughs>
<laughs> Joke lang ano.
Yan ang alaga mo. Hindi.
Ay hindi, meron pa ako doon.
Ha?
Tapos ari, ay pwede na yan.
Ano, meron.
Pare. Yan, ang sarap na yan pare.
Nauubos. Nauubos na eh.
Ay di tayo maubos na yan. Yan oh, ating tibain po muna pala.
Nakanabang na pala sila eh. Tayo naman.
Oo, nakinabang na po yung tikling na kulay green. Aakay naman yung kulay green na yun. Ngayon po ay ano, kulay brown ng kakain, pare. Kulay brown. Ha?
Wala itim ang iba.
Are po yan oh. Maya-maya po tayo. Gawa ng tayo maglalaga muna. Di nila sa mga isa na rin ay. Yan ang talas para na rin ano. Itak. Magandang tumalab. Ah. Asa na? Madali ang aking. Sa bagay, wala nang mais ari. Yan. Ay, laking buwig pre. Hmm. Laking buwig po mga kapambin oh. Binirlaan ng ibon. Hmm. Yeah. Ay, sarap na re. Pag ilalaga natin pre. Yeah, kasarapan po oh. Hmm. Manamis-namis ari. Salamat po sa bless. Tayo po ay mabilid muna ng ating binhiing mais po.
Halos isang sako po ito yung ating naharvest ng isang araw po. Binalatan din po ito kahapon nila mami. At tayo po nag-spray ng ano kagabi. Sa talong, ah, sa ano po, sa sitawan. Yung mga bata at saka sila mami yan. Nagtulong-tulong po dito na ano, magbalat po na rin ano, binhiing mais po natin. Ang dami nito. Ito po, yan. Kaya ating ibibilad po ngayon para matuyo po. Maganda na po ang sikat ng araw. Yan. Dami nito. Yan. Kasama na po yung ating pambigay sa D A na dalawang kilo po. Dito tayo mabawas. Ah, may ano oh. Yung violet po oh. Ah, ganda. Dalawa. Madami yun. Tuyo po ito maghapon dito. Kahapon, ito po ay may balat na ibilad natin. Tapos nung hapon nga po, binalatan nila mami. Ay ngayon, mas madali po ito matutuyo. Gamit po natin ay cellphone pag video. Gawa ng para na-error po yung ating S D card po. Nagpa-reformat ay. Makakabil tayo ng bago. Hmm. At tayo naman po ay malaga ng saging. Ara po mga kaparmbin, ang ating saging. Malaga po. Pipiliin natin yung ayos. Iya, tinamaan pa. Pipiliin muna natin. Para mapili natin yung mga hinog po. Yung lalaki po mga kaparmbin. Oh. Yeah. Hanggang dalawang piraso ay iya, ay talab ang busog. Pamay pangmiranda po tayo dito. Kahit araw-araw ay saging. Masarap ito. Organic. Ang lalaki ay.
Pwede rin po itong pinakro. Masarap po ito, yung gagataan. Ah. Yan, sarap nito. Ang lahok po laang ay asin laang. Gawa ng manamis-namis na po ang saging kapag ka medyo hinog na. Ay, medyo ano na po ito. Iba na ang hinog. Pagka hinog, over na. Maganda po ito, malab yung itak. Ganda, matalas talaga. Kaya ingat din ay. Maganda ang pagkasubo. Papalitan na lang po natin ng tubig. Yun. Kulong-kulo na po. Aray ko, mainit nga. Luto na po. Bitak na po. Oh. Ito, oh. Ito po ang ano. Pangitaan kapag luto na pre. Nabitak na pre.
Bitak na.
<laughs> Oo. Pag pare ko nakalima, yawan sa iyo, baka bitak ang likod mo. Pre, merendahan oh. Hmm. Ini, ah, ah, mainit.
Ay, init. Ang lalaki ano?
Oo, lalaki.
Ang lalaki pala niya.
Yan oh. Pare po, oh. Talagang galing sa apoy po oh.
Bago hindi
Magpapalamig po ako ng kahit dadalawa.
ang lalaki, ang lalaki pala nito.
Talagang. Mm-mm. Nakulo-kulo pa yung kasamahan pare ay.
Ay, labog na.
Mm-mm. Ay, labog na.
Mm.
Tatanggalin ko na. Mapalamig muna at para mamaya ay ano,
Ang dali na.
mabilis-bilis. Tawad po ng isa. Tatlo na. Sabi ko isa lang, dalawa lang. <laughs>
Lima naman sabi mo. <laughs>
Hindi. Parang yung ating ano.
Yeah. Tama, Ethan.
Ano ba yun?
Ano mo?
Nanay ka ba?
Dahil pa.
Sayang nga yan. Oh, meron na po. Pwede na po ito at nakasingaw na.
Yung malaki.
Hmm. Ay.
Saging po tayo.
Ang dahil.
Manamis-namis po. Oh.
Hinog po ay.
<laughs> Diet po, diet. Harap po na lang ang merienda.
Oo.
Hmm?
Walang ayos, walang chemical.
Organic pare.
Walang ano, oo.
Mas maganda ito. Ah. Kaysa maraming ano, mga kung ano-anong lagay ano.
Mm.
Organic po pala rin. Pare. Hmm.
Tinapay, tinapay may ano,
May mga kung ano-anong lagay ano.
mga maraming mga ingredients. Ay, are wala.
Kusa ano.
Mm.
Balingoy, masarap din ano pag ano, meron.
Kamote. Tumagilid na yung tungkot mo niya.
Ay, ba, ito. Malambot doon sa parang.
Ang lalaki ng unang labas niya ng ano niya.
Signal.
Plato, pati yung box.
Ito kaunahan pare.
Mm.
Ito yung dream ata, dream.
Signal ata yan.
Hindi. Ito yung kay Lola ata eh.
Ha?
Dream ata yan. O signal nga. Ah, signal nga.
Yung kaya atang signal, una sinauna din. Ang laki ng ano.
Malapad. Pwede paglabahan pare, planggana.
Mm. Parang
Sira na ngayon. Ayun, nandun nakakabit sa iyo. Yun pa rin. Oh.
Sira ang T V.
Ah.
nasisira ang signal nun. Kailangan isasaksak-saksak mo.
Hmm.
Pag hindi pa sira.
Mm.
Box.
Box.
Mm.
Nasisira. Ganyan nangyari sa akin.
Ano hindi napapainit pare.
Hmm.
Kaya napainitin mo din yun. Kahit yun lang ang receiver.
Hmm. Yung ganyan naman daw hindi mo nasisira yan.
Wala.
Nauna akin na yun, may Roshan pa.
Hmm.
Pwede yun. Tayo po nga ngayon lang po ulit mga FarmVin. Alaw na po ng hapon. Tapos po natin magmerenda. Tayo po nagpataba dito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Bali nakalima na po kami. Sila pare Andy. Tsaka si pare Atan po. Tayo po naglinis pa ng ating mga alaga. Gawa ng wala po si mami. Nandun po yung mga bata sa Abamban po. At birthday po ni Utoy, yung aming pamangkin po. Yung bunso po ni Bayaw Henson, isang taon po ngayon. Ay naandun po sila mami. Eh mamaya po, pagkatapos po natin magpakain ng hapunan sa mga baboy po natin, tayo ay bababa din sa doon sa Bamban po ginanap. Kila itay po at inay na bahay. Pre! Ano?
Kulang ba? Hindi. Pre. Kulang. Andiyan na po sila. Pare ko eh. Pre. Magandang hapon. May tubig ba naman? Pare ah. <laughs> Anong ganda ng tubig oh. Yan po oh. Sagad na din eh sa baba.
Mali sa init.
Ha?
Hindi sa init.
Ayan po naman pag kinulang ang tubig, sa ilog po tayo makakuha. Malapit. Ano pare, wala na.
Ah, wala na. Pa, dulo pa.
Kaya na ito. Dito.
Oo, yung dulo pa.
Ito pala may nauho. Nakatapos na po tayo maglagay ng pataba dito. Pre, yari na.
Yari na po.
Ayos na po.
Nasa na lang.
Oo, yun na lang po konti. Doon naman po tayo sa kabila, doon sa ano, sa tawan po. Lalagyan po natin ng ammonium para lumago na rin po. Nakatapos na po tayo magpataba sa ating bagong tanim na sitaw po. Okay na po ito. Tinanggal ko na rin po yung patubig natin. Gawa ng may tatlong araw na po itong basa. Ay masusobrahan naman po ito sa tubig pagka hindi natin tinanggalan. Sarado na po dun sa ano, pinakaunahan po. Uuwi naman po mga FarmVin at hapon na. Uwi na pare, pre. Tara. Bukas na po ulit. Malamig na. Wala naliligo pre. Nag-uwi na rin po ang mga naliligo.
Tawa di.
Kanina po yan dami dito. Yeah. Sa kabila, sa taas kaya, ah, sa baba. Ay, wala na rin po. Bukas pre, mga bata daw dito. Mga grade six sila nini. May outing ata yung mga yun. Outing sa malapit, pre.
Ay, wala po.
Papakain lang pre ha. Papakain po tayo ng mga laga.